Fyang Smith at J M Ibarra o mas kilala sa tambalang J N Fyang, natakot sa nagtatagalog na Arabo? What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. At eto nga ang latest update kina Fyang Smith at J M Ibarra sa Dubai. Ayan, panoorin natin ang mga video at mga larawan na kung saan, ayan, busy-busy ang ating mga lodi na J N Fyang sa Dubai. Eto, panoorin natin.
Si J M. Hi, J M. Mm-mm.
Of course, nandito tayo ngayon the Philippine, the Philippine School, and of course, makakasama natin ang mga kapamilya artists, J M Fyang. Wow, welcome to Dubai. Ayan, so sa mga kababayan natin, excited na kami na makita kayo on stage sa coming Barrio Fiesta. Ano yung mga dala nyo from Philippines para dito sa Dubai, O F W?
Marami, marami po kaming uh, performances na pinag, talagang pinaghandaan ho namin ng solido. Excited na rin ho kami ipakita sa inyo yun.
Yeah, and we're very excited to see you all in in there. <laughs> Doon sa Zabeel Park. Yeah, kita-kits po tayo doon.
Anyway, kami mga O F W, excited din po kami na makita kayo dito personal.
Salamat.
Maraming salamat po.
Ako po si J M.
Ako po si Fyang Smith.
Anong ginagawa niyo dito sa Dubai?
Ano ba ginagawa natin?
Wala, nagtambay lang dito.
Uh, nagala lang po.
Joke lang. Meron po kaming upcoming show sa February twenty-three sa Zabeel Park. Dito sa Barrio Fiesta.
Mahirap ba maging housemate ng Pinoy Big Brother House?
Sobra!
<laughs>
Super hirap pong maging housemate.
Mahirap, pero enjoy din ho.
Yes. Yes. Ah, parang new experience siya para sa mga tao sa loob.
Anong mas nakakatakot? Ma-disqualify kayo sa Big Brother House o yung Arabong nagtatagalog?
Yung Arabong nagtatagalog.
<laughs>
Ikaw, ano sa'yo?
Yun din po. <laughs>
Tingin niyo ba pwede ang isang Arabo sumali sa Big Brother House?
Pwedeng pwede.
Pwede. Pwede to, kuya.
Lalo na yung mga ganito. Pwede talaga ito. Nakakatakot eh.
Thank you guys.
Thank you po.
Thank you.
Sigawan yung mga bata sa taas. And wave lang. Sigawan yung mga bata sa taas.
O, di ba? <laughs> Sobrang nakakatawa, di ba? Natakot sila sa Arabong nagtatagalog at meron akong mas kilala pa sa ano, sa taong nagtatagalog na Arabo, kundi nakakatakot talaga yung Arabong nagtatagalog na nonchalant. <laughs> Kasi hindi mo hindi mo hindi mo alam kung paano ka magre-react sa kanya kung ang isang nag-i-interview sa'yo ay isang nonchalant na walang reaksyon tapos nagtatagalog pa, di ba? <laughs> Talagang nakakaaliw at kahit papaano ay nasasakyan talaga, di ba, ni Fyang. At so lagi rin naman sumasang-ayon itong si J M Ibarra. At syempre, pinagkaguluhan din sila ng mga kabataan sa Dubai. Talaga namang kahit saan mo ngayon dalhin si Fyang Smith, J M Ibarra at J N Fyang ay kilalang kilala na talaga sila. At talagang excited na ako sa mga project na kanila pang pagsasamahan. O, paano mga madlang people? Kung gusto nyo pong maging updated kina J M Ibarra, Fyang Smith at sa J N Fyang, ay huwag nyo po kalimutang mag-subscribe. I-click nyo po yung bell button dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa. Anong latest? Hanggang sa muli. Paalam!